Yung aking mga flyers. Ayan, nilaro ko ngayon to. Itong dalawa na to. At saka yan. So, on time naman sila kanina. Sa Batangas, binitawan. No? Ayan. Siyam yung niload ko kaninang kahapon. Siyam, uh, kumpleto naman sila. Ayan. Kaso salinpusa nga lang, no, mga kalapatids, dahil di talaga magtuloy-tuloy. Sayang lang din dahil makapagkarga ako. Mamaya-maya hindi ko matapos yung karera gawa nung sa sistema ng trabaho ko, no. Sasakay ng barko, eh, sa kalagitnaan ng karera, masasampa naman ng barko. Kaya maano, hindi ko matuloy-tuloy ba, kaya magtaka kayo na wala akong achievement, no. Kahit isa, dahil hindi ko matapos yung karera. Tsaka lugi rin talaga ako dahil kung tutuusin, ewan ko kung makakatapos din yung mga alaga ko dahil dahil nga kulang din sa, sa low fly, no? Dahil hindi naman kaya ng aking asawa at aking biyenan dahil tipong alaga lang sila kasi hindi na talaga to, hindi nila to toka, no? Hindi nila linya tong pag-iibon. Kaya, pero maayos sila mag-alaga ang tataba nito. Nga lang yung mga ordinaryong low fly, hindi na nila kayang magawa kasi hindi, hindi talaga nila ano to. Mahilig sila sa mga alaga-alaga ng mga hayop, no? Kasi pagdating sa mga ganitong ibon, maalagaan nila, pero yung mga ano ng mga low fly, low fly, self-toast, hindi nila kaya yon. Pero laking pasalamat ko rin sa aking biyenan at aking asawa at suportado nila ako sa pag-iibon, no? At kahit mahirap, nalagaan pa rin nila yung aking mga alaga. Ayan. So okay naman din po yung ano, yung aking mga breeders at nabibili ko rin naman din to sa maayos na mga fancier, no? At nagastos naman din tayo sa mga pyesa natin. Ayan, eh, hindi pa nga nagamit tong iba dahil nga sa sistema ng trabaho ko, no? Pero darating din siguro nung araw, uh, balang araw na magagamit ko rin to sila. Pero sa ngayon, focus ko muna muna ako sa pamilya ko.
At eh, tatlo na yung mga college ko. Ayan, ito, ito stock board ko to. Eh, bigay itong iba at bili ko itong iba sa mga na nananalo naman din na fancier. Ayan ang mga pundar ko. Yung iba nakasalang. Ayan. Di pa maayos yung loop. Next time na lang ayusin. Ayan. Ito si Borga. Pini, anak nito finisher sa ano sa nung twenty eighteen yata yon ng N D R sa kumpare ko. Bigay ng kumpare ko to, kumpareng Arnold. Bali pakpak nito yung anak niya. Kaso ano lang, konting-konti lang talaga, mag seven hundred na sana. Kaso sige lang, ganun talaga. Pero finisher yung anak nito Santa Ana. Ito naman anak nito, uh, hindi lang natapos yung karera din sa pandemic, pero sa P F C, no? Uh, partaker to sa P F C. Live sana to. Hindi na, ta- hindi na tinapos nung club nung tulap, last tulap sa S D R kasi uh, pandemic. Ayan. Ito naman si Clacker. Ang may-ari ay si Bogie Lop S. De Los Reyes, no? Ayan. Fourth overall to ng uh, Old Bird, Old Bird twenty nineteen ng South twenty nineteen sa Guarpa. Yan, Old Bird category. Tacloban to. Fourth overall. Re-entry. Yan, tawag niya dyan, Clacker. Nabili ko yan. Ito North naman to. So, hindi rin, hindi natapos. Yan, bagong salang. Yan. Ito Jansen. Ito tawag nito ay yung si ano si wow, mali kay Bro Obet Ardales. Yung mga kapatid nito, ano din, contender din sa A P R na club.
Ito, testing ko to. Speedbird. Leo, no? Leo Hermans. Ayan. Ito, bagong salang. Ayan.